Ika-animnapu't anim na kabanata, sa pagpapatuloy. Nakangiti siyang nakahiga sa ibabaw ng karwahe habang sinasabi na wow, ang astig nito. Nakangiwi naman ang bibig ng isang ito na nakatingin sa kanyang sinasabi na sumali siya bilang kinatawan dala ang marami niyang gamit at wala siyang balak na mag-escort, lalo na magtrabaho. Maghapon lang siyang nakahiga't walang ginagawa. Nagulat sa kanyang narinig ang katabi nito na napatingin dito. Dagdag pa nito na ama, bakit niya pinaalaw ang isang walang silbi at tamad na gago? Na pinatahimik niya ito at huwag daw magsalita ng kung ano-ano. Ibinulong pa nito sa kanya na magtiyaga ka at mag-ingat sa iyong mga salita at kilos. Saka, ibaba mo ang boses mo at iwasang tumingin sa kanyang mga mata. Tumigil ka rin muna sa pag-inom, kung hindi ay baka may mangyaring napakasama. Hindi ba't kailanman hindi siya inutusan ng iyong ama kahit ano para lang hindi maging bastos? Bilang pangalawang pangulo ng Jongyangpyo, anumang nararamdaman mo sa ngayon, pakiusap, tiisin mo at magpasensya. Tumingin ito sa kanya at sinabi na bakit ko pa kailangan gawin yon. Kung ganon pati si ama at ang kanselor, bakit kailangang yumuko sa ganyang buwisit? Iniisip niya na si Jongyang ang tumalo sa dalawang grupo ng mga tulisan. Muli na namang tumingin kay Ryu at sinabi ng mahina na tinatawag pa nga kaming pinakahindi nakikita sa Sichuan nitong mga nakaraan. Kaya bakit tayo, ang Jongyang na tumalo sa dalawa sa pitumpu't dalawa ng Nokrim, kailangang manahimik sa harap ng batang gaya niya? Natataranta ang isang ito sa mga sinasabi niya na muli na namang mahinang sinabi dito na tumahimik ka na. Tama na please. Kakauwi mo lang mula sa Changsong ilang araw pa lang ang nakalipas kaya hindi mo pa alam ang buong sitwasyon, pero may mabigat na dahilan para doon. Changsong, ito ay isang sekta na nakabase sa bundok Changsong sa hilagang kanluran ng Sakhian, at isa sa mga pinakakilalang sekta na kabilang sa siyam na pangunahing sekta. Isang sekta ng mga Tawista na tanyag dahil sa kanilang teknik ng asul na espada. Naiinis nitong mahinang sinabi na kaya ano ang dahilan. Kahit na minalas ako at nabigo sa pagsulit ng Chien mo tatlo o apat na beses, alagad pa rin ako ng sekta Changsong kaya pakiusap, sabihin mo kung bakit ko kailangang tiisin ang ganyang mangmang na bata. Sabihin mo na lang agad. Bakit ka pa nagtatago ng sikreto? Nakatingin ito ng tahimik sa kanya at sinabi sa isip na ang dahilan kung bakit hindi namin sinasabi sa iyo ay para sa iyong kaligtasan at sa kaligtasan din namin. Ikaw na hangal na bata. Pumikit nitong sinabi habang naalala ito na kahit papaano, may mga bagay na hindi mo kailanman dapat malaman. Maaaring hindi kasing galing niya ang mga alagad niya, pero maaaring may iba pang katotohanan kaysa sa mga kilalang sabi-sabi. Na sinabi pa nito sa isip na ang paraan kung paano nagawang talunin ng sampung alagad na iyon ang daan-daang tulisan ay isang bagay na hinding-hindi ko malilimutan.
Napasimangot itong napatingin sa kanyang nagtataka. Dagdag pa sa isip habang naalala ang pakikipaglaban ng kanyang mga disipulo na ang mga taong walang alam sa katotohanan ay naniniwalang si Zhongyang ang gumawa noon. Pero sa totoo lang, hindi. Kung hindi dahil sa kanila, nabura na sana kami. Naiisip niya si Ryo na sinabing mahina na hindi pa kasama ang taong kakasali lang sa atin. Na naalala pa niya nang lumapit si Ryo sa pinuno na inabutan niya ito ng sulat, sinasabi sa kanya na ano ito, isang liham mula sa Master of the Labor. Na tumugon siya na maaari mong tingnan ito mismo. Binasa ito ng pinuno at ayon dito na narinig ko na maglalakbay ka muli papuntang Namchang. Ang binatang magdadala ng liham na ito ay ang pinakapinapahalagahan kong alagad. Gaya ng nakaraan, nais kong isama mo siya. Ang kanyang kakayahan ay mas malakas pa kaysa sa pinagsamang lakas ng sampung taong ipinadala mo noon. Mag-ingat ka ng husto sa kanya dahil maaaring mauwi ito sa masama para sa'yo. Mula sa guro ng paggawa, na siya ay makikita, na ikinuskus ang daliri sa ilalim ng ilong. Nanlaki ang mga mata nitong nakatingin sa kanya na sinabi na ang galing mo. Ikaw ang pinakamagaling na alagad ng gurong yon, at hindi lang yon, kundi mas malakas ka pa kaysa sa lahat ng mga naunang alagad na pinagsama. Nagulat ang nasa likod nitong sinabi sa isip na ano, posible ba na may ganoong bagay na umiiral sa mundong ito? At pagkatapos masayang sinabi nito sa kanya na malugod naming tinatanggap ang pagdating mo sa Zhongyang. Bukas ang ating pag-alis sa oras na alas siyete hanggang alas nuwebe ng umaga. Kaya asahan namin ang iyong pagdating. Napanganga naman ang isa na sinabi sa isip na kung totoo yun, jackpot. Napakahalaga ng paglalakbay na ito kaya kinailangan kong pumunta mismo, ngayon hindi ko na kailangang mag-alala tungkol sa aming kaligtasan. Iniling niya ang kanyang daliri na sinabi na ay naku, medyo mahirap yata yun, hindi ba? Ipagpaliban na lang natin hanggang alas nuwebe hanggang alas onse ng umaga. Kasi, ayon sa hiling ng guro, may ilang espesyal na bagay akong kailangang ihanda muna. Agad naman itong tumugon habang pinagpapawisan na oo. Na sinabi pa nito sa isip na magkatulad talaga ang guro at alagad, pareho sila ng asal at kabastusan. Balik sa kanila na mahinang sinabi pa nito sa anak ng pinuno na ang paglalakbay na ito ang magpapasya kung tayo'y magtatagumpay o hindi, kung ayaw mong may masamang mangyari, pakiusap mag-ingat ka sa iyong mga salita at kilos sa hinaharap. Tumugon nito na tumingin ditong sinabi na anong kabulastugan ba yan? Dagdag pa niya habang makikita ang pinuno na dumaan sa gilid ng karwahe na ama. Bakit ka papunta rito? Tumingala ito kung nasaan si Ryong sinabi na nga pala, hindi ka ba naiilang dyan sa itaas? Maangin tuwing hapon, kaya ano sa tingin mo kung sumakay ka na lang sa unahan ng karwahe? Kung naiilang kang umupo sa tabi ko, aalis na lang ako. Namuti ang mata ng anak niya nang mapakinggan yon na nakatingin naman sa kanya ang isa. Tumugon siya sa pinuno na, nais kong tamasahin ang aking kalayaan, kaya tatanggapin ko ang kahit ano nang may pasasalamat.
Ayos lang ba ang mga bagahe ko? Na tumugon ang pinuno sa kanya na syempre, babantayan namin itong mabuti hanggang sa pagdating natin. Naiinis ang anak nito na mahinang sinasabi na hayop na bata to. Libre ka na nga, bagahe mo pa nasa upuan ng tatay ko, ilagay mo na sa loob ng karwahe. Tumugon siya habang patuloy sa paglakad ang mga karwahe na mabuti. Tumugon ang pinuno na okay, sige ituloy mo na ang ginagawa mo. Dagdag pa nito na dahil ang laman ng bagahe na ito ay ang mga mahalagang yaman ng guro ng paggawa. At pagkatapos makikita siya at ang kanyang master na sinasabi sa kwento na Lightning Gate. Isang sekta na pumipili at nagtuturo ng martial arts sa iisang alagad lamang. Isang angkang nagmamana ng angkan na binubuo ng isang tao. Kapag ang susunod na alagad ay umabot sa isang tiyak na antas at dumaan sa ritual ng pamana, sa oras na iyon, hindi na siya magiging karaniwang mandirigma, kundi hinubog at sinanay upang gamitin ang sampung tunay na kidlat na talim. At ang kahong ito ang naglalaman ng sampung tunay na talim. Ang materyales at katangian nito ay kakaiba, na halos imposibleng mabasag kahit tamaan ng napakabigat na espada. Pinananatili rin nito ang talas nito ng permanente anuman ang kalagayan. Ito ay isang yaman sa lahat ng yaman. At iisa lamang ang pinapahintulutang gumamit nito, at iisa rin ang may kapangyarihang magselyo at muling bumuhay sa isla ng kulog. Dagdag pa sa kwento na makikita ang kanilang bahay na ang mahalagang yamang yon. At ilang araw lang ang nakalipas, isang alagad ang sa wakas ay nakatapos ng seremonya ng pamana, dito mismo, sa pintuan ng kidlat. Napatingin ang kanyang master sa gilid na sinabi niyang nanginginig na ang treasurer. Pumasok siya sa silid at nakita niya na wala na ang mga kayamanan na sinabi niya na dapat nandoon ito, pero ngayon, nawala na. Dagdag pa niya habang napatungo ito na nawala na ang dalawa. Lumabas siya ng silid, habang sinsabi na talagang nawala na. At pagkatapos tumungo siya sa kabilang silid na nangingilig ang kamay na hahawakan nito. Binuksan niya ito, at nakita niya ang silid ni Ryu na malinis. Hindi siya makapaniwala na napahawak sa ulong sinabi na ang batang yon. Dinala niya lahat ng bagay. Napayuko siya ng bahagyang naiinis na sinasabi na ikaw. Pumunta sa kusina na nanlaki ang mata niya sa nakikita. Punong-puno ng pagkain ito at isang sulat ang makikita. Binasa niya ito at ayon dito na guro. Ginawa ko ang paborito mong pagkain. Pero dahil taglamig, pakilaga ito kahit minsan sa isang araw. May mga ulam din na karne at mga stir-fried na pagkain, kaya hanapin mo lang. Pinuno ko ang bodega ng pagkain para sa'yo kaya hindi mo na kailangang mag-alala hanggang tagsibol.
Ang iyong mapagkalingang alagad, Ryu yon. Matapos mabasa ito napasabi siya na ang batang ito. Nilukot ang sulat na sinigaw nitong lumiwanag ang mata na sinabi na akala mo ba papayag akong palampasin ka sa ginawa mo? Gago kang bata ka, tiyak na niloko mo ako. Mabilis na tumatakbo ito habang sinisigaw na akala mo ba hindi kita mahahabol kung ginawa mo ito? Gago ka, hintayin mo lang, hahabulin kita hanggang sa dulo ng mundo. Biglang napatingin siya sa gilid na nagtataka. Tatlong tao ang dumating na itinuro siya at sinabi na ah, sa tingin ko yon ang bahay dyan. Sakto pa, papasok na ang may-ari. Lumapit ito sa kanyang master na sinabi nito na ikaw ba ang master? Inutusan kami na maghatid ng alak sa bahay na ito. Napakunot ng mukha ito na nakatingin dito habang sinasabi pa sa kanya na dahil lahat ay binayaran ng maayos ng maaga. Kami ay mula sa Chenyangru. At kasabay ng aming unang paghahatid, naghanda rin kami ng maraming merienda kasama ng mga alak. Ang utos na natanggap ko ay kabuuang labinlimang bote, kabilang ang tatlong bote ng dalawampung taong gulang na Giam Namchan at dalawang bote ng Shaoxing, at limang uri ng mamahaling merienda. Pakiusap tanggapin ang karagdagang dalawang bote ng alak at dalawang uri ng merienda bilang regalo namin. Sinabi pa ng matanda sa kanya na para lang siguradong mainit, pinainit namin ang ilang merienda at naghanda ng isang bote ng Shaoxing wine. Magiging perpekto ito kung kakainin mo bago lumamig. Dagdag pa nito habang may gulat sa mukha ng master niya na saan natin ilalagay ang lahat ng ito. At pagkatapos makikita ang langit na malapit nang lumubog ang araw. Nakangisi si Ryo na sinasabi sa isip na ang kalayaan ay ginto, kahit ang hangin na hinihinga mo ay amoy at lasang ginto rin. Sinabi pa niya habang nakahiga sa bubong ng karwahe na parang kahapon lang ang pag-alis namin sa Sachon, pero mukhang nasa hangganan na kami ng Honam. Dito ba kami titigil ngayon? Hindi ko alam kung anong pagkain ang meron, pero mabango ba ang amoy? Dagdag pa niya na sa ngayon, iisa lang ang pinagsisisihan ko. Na naiisip pa niya ang mga disipulo niya nang biglang isang may nagsalita na hinto. Magpahinga muna tayo dito ngayon. Sinabi pa niya sa isip na mahirap mamuhay ng komportable mag-isa nang walang alagad. At higit sa lahat, nakakabagot. Kailangan kong makahanap ng kapaki-pakinabang na alagad sa lalong madaling panahon. Sinabi ng pinuno sa kanya na narating na natin ang lugar natin para magpahinga ngayon, pakiusap, sumama ka sa akin. Napatayo siya at sinabi na ah, ganun ba? Tumalon siya habang naiinis ang pinuno na sinabi na ang walang hiyang ito. Na sinabi naman ng nasa likod ng pinuno na ikaw, pumunta ka sa bodega bilang dalawa. Maliban sa tatlong gwardya na magpapalitan, tayong lahat ay pumunta sa silid kainan. Maghapunan, at pagkatapos ay magpahinga. Naglakad ng magkasabay si Ryu at ang pinuno na naiinis na sinabi ng kanyang anak ng mahina na dumadaan lang siya at umalis ng hindi man lang kumikilos.
Makikita mo, ako mismo ang bahala sa iyo mamaya. Lumingon ang kanyang ama sa kanya at sumanyas ng ang bunganga na yan, kung hindi ka mananahimik, mamamatay ka, anak. At pagkatapos tumawa itong tumingin sa kanya na bata pa ang anak ko. Kaya sana mapatawad mo siya. Tumugon siya na nag-aalala ako para sa kanya, pero dahil sinabi mo, susubukan ko ang aking makakaya. Nga pala, sinabi mo na titigil tayo dito ngayon, hindi ba? Pagkapasok nila dito sinabi niya na medyo matao dito, hindi ba? Dagdag pa niya na mukhang magiging masayang gabi ito. At pagkatapos ang mga taong ito ay mayroong tinitingnan. Isang taong nakaupo sa lamesa na may pula ang buhok at sa tabi ay isang malaking espada na naglalabas ng pulang enerhiya. Kinuha ang tasa ng alak na iinom ito na may seryosong mga tingin. At dito na po nagtatapos ang ika-animnapu't apat na kabanata. Ika-animnapu't limang kabanata, sa pagpapatuloy. Nang makapasok na sila sinabi niya na medyo matao ang lugar na ito, hindi ba? Sinalubong sila nito na sinabi na Ginoong Jiang, matagal na mula nung huli kitang nakita. Tumugon nito na mabuti naman. Oo, matagal na, natanggap mo ba ang mensahe ko? Sumagot ito na syempre, bakante na ang bodega bilang dalawa, naghanda ng higaan para sa anim na pung tao, at lahat ng mesa sa unang palapag ay libre para sa pagkain. Dagdag pa niya habang bahagyang yumuko na pero, sa kasamaang palad, may isang bisita na hindi namin matanggihan, at kumakain siya sa gitna ng unang palapag. Puno na ang ikalawang palapag at gusto ng customer na umupo sa unang palapag. Pasensya na talaga, tumugon si Mister Jiang ang pinuno na sa tingin ko ay ayos lang kung isa lang ang tao. Pero sino ba ang bisitang yun at bakit ka natatakot ng ganito? Tumugon ito habang makikita ang unang palapag na yan, hindi ko masyadong kilala ang mga tao sa Kangho. Dagdag pa niya habang nakatingin ang mga ito na pero, ang bisitang dumating ngayon ay isang kakaiba at kilalang tao. At siya ay may burning red hair, red beard and red eyebrows. Si Yomdo, alam mo ba kung sino siya? Narinig ko na isa siya sa limang dakilang magnanakaw. Hindi mapakali ang mga ito na napasabi sa kanilang isip na grabe, kahit puno na ang mga upuan, pero bakit tayo pinipilit umupo sa tabi ng isa't isa? Pakiramdam ko napakaliit ko, hindi ba pwede ayusin para hindi ganito? Dagdag pa nito habang humihigop ng sabaw na nandyan siya sa likod ko. Subukan nating kumain ng tahimik. Dagdag pa ng isa na napatakip ng bibig na huwag kayong tumingin sa kanya.
At aalis tayo agad pag natapos tayong kumain. Naku po, bakit ang tagal ng pagkain natin? Gusto ko nang mabilis kumain at umalis. Habang natatakot ang iba, siya naman ay masayang sinabi na ang kakaibang grupo. Mukhang magiging masayang gabi ito. Sinabi naman ni Mister Jiang sa kanya na pakiusap. Naaalala mo naman ang sinabi ko kanina, di ba? Kaya pakiusap. At naalala nito ang sinabi niya kay Ryu na ginoo. Habang nag-iimpake ako ng mga bagahe, sumilip ako ng mabilis, at may isang tao na nasa loob na mukhang delikado. Dagdag pa niya sa kanya na sa tingin ko hindi ko na kailangang sabihin ito, pero pakiusap mag-ingat ka ng labis ngayong gabi. Tumugon siya na wala naman akong sinabi, di ba? At sino si Yomdo? May utang ka ba sa kanya? Nagulat si Mister Jiang na sinabi niya na talaga, pakiusap. Hindi mo ba alam kung sino si Yomdo de? Ang opisyal niyang pangalan ay Hwaryong Yomchien, na madalas tawaging Yomdo. Sa lahat ng magnanakaw na gumagamit ng tao, isa siya sa limang pinakakahangahangang tao sa buong mundo. Kabilang din siya sa nangungunang limampung master sa loob ng nangungunang isang daang master. Talagang hindi mo ba siya kilala? Napaisip siyang napangiti na sinabi na hindi ko siya kilala. Ganoon ba siya kagaling talaga? Nababahalang sinabi pa sa kanya nito na talaga bang hindi mo alam? Kung ganon, pwede ba akong magsabi ng tatlong bagay? Tumugon siya na sige, sabihin mo. Una, sobrang lakas ni Yomdo. Pangalan, si Hwaryong ay isang German na martial artist, at kabilang sa gitnang antas ng nangungunang isang daang master. Appearance, si Hwaryong ay maaaring mukhang nag-aapoy, pero totoo ngang ganoon dahil sa martial arts na ginagamit niya. Ang kanyang pulang buhok, kilay, at pulang balbas ay talagang pula dahil sa kanyang martial arts. Sinabi pa nito sa kanya na isa sa mga patunay na sobrang lakas niya ay ang kanyang buhok, kilay, at balbas na lahat ay nagiging pula na parang apoy. Sobrang kakayahan niya kahit na nasa gitnang ranggo lamang siya sa nangungunang isang daang master, at may hawak siyang napakahusay na sandata. Basta mahawakan mo lang ito, mapuputol ka na, lalo na kung matamaan, masusunog pati ang buong katawan mo. Pero, hindi lang ang kanyang martial arts ang nagpasikat sa kanya. Minsan, may mga magnanakaw na hamarang sa kanyang daraanan, at dahil lang doon, winasak niya ang buong gang nila sa magdamag. Pagkatapos noon, nang makita na hindi pa rin hamupa ang kanyang galit, winasak niya ang dalawa pang grupo sa daraanan. Bukod pa rito, hinamon ng leader ng Black Tiger Team si Yomdo at nasunog hanggang maging itim siya. Sa madaling salita, ang pangalawang bagay na gusto kong sabihin sa'yo ay huwag mo siyang pakialaman kailanman. May kasabihan sa Kangho na, kapag namula ang mga mata, magiging pula na parang dugo ang ilaw sa paligid, kaya, kapag nagalit siya at namula ang kanyang mga mata, Wala nang urungan. Nakapikit pang sinabi nito sa kanya na wala nang kahit isang patak ng dugo ang lalabas. Dahil bago pa man mangyari yon, ang buong katawan mo ay masusunog at magiging abo. Ngumisi lang si Ryo matapos marinig ang lahat tungkol sa kanya at sinabi na ganun ba siya kagaling? Excited na akong makita ito. Mangiyak-ngiyak nitong sinabi sa kanya na hoy, ano ang inaabangan mo? Talagang pinakinggan mo ba ang lahat ng sinabi ko hanggang ngayon? Sinabi niya sa kanya na sige. Sa tingin ko ay sapat na ang narinig ko. Bukod pa rito, akala ko may tatlong bagay kang gustong sabihin sa akin, pero dalawa lang ang narinig ko. Kaya ano ang pangatlo? Napatingin ito sa ibaba na sinabi na yon ay ang pangalan niya. Huwag mo kailanman itanong ang tunay niyang pangalan, at kahit kilala mo siya, huwag mo itong banggitin. Pakiusap, huwag mo siyang tanungin tungkol dito. Habang nakaupo ito sinabi sa kwento na pangalan. Hindi alam. Hindi niya sinasabi ang pangalan niya sa kahit kanino. Kung may magbanggit ng pangalan niya sa harap niya, tumataas ang posibilidad na mamatay ka. Nakatingin si Ryo dito na sinabi sa isip ni Mister Jiang na bakit siya nakatingin ng sobra. Gago ka, pakiusap tigilan mo na ang pagtitig sa kanya. Gaya ng inaasahan, hindi sana kami dapat pumasok at dapat hintayin na lang na umalis si Yomdo. Pumikit pa nitong sinabi sa isip na hindi, hindi ko magagawa yon. Hindi ko alam kung gaano katagal o ilang oras siyang mananatili, at hindi ko pwedeng hayaang magutom ang mga tauhan ko habang naghihintay. May limang bakanteng upuan na lang. Tatlo para sa mga nagbabantay sa bodega na magpapalitan sa pagkain, at dalawa para sa mga nagche-check ng kaligtasan ng mga kwartong titirahan namin. Nanlaki ang mga mata nito nang may makita sa unahan. Pagpasok pa lang ng kanyang anak ay agad na nagulat ito nang makita niya ito na napasabi na ang taong yon. Na makikita ang mata nito na galit na nakatingin. Agad namang tinabyo na ng bibig nito ng kanyang kasama habang sinasabi na mag-ingat ka sa iyong mga salita. Manatiling kalmado at pumunta tayo sa ating mga upuan. Lumingon ito sa paligid at nakita niya ang isang grupo ng kanyang kasamahan na natatakot na nakaupo. Naiinis ito nang makita niya sila na sinabi sa isip na ang gago ay nakaupo sa tabi ng ama ko. Sumanyas ang kanyang ama nang huwag ka nang lumapit dito. Napangiwi ang muka ng kasama ng anak niya na sinabi ng mahina na naiintindihan ko na, kasi kung umupo siya sa tabi niya, magiging problema yon. Napatulala ang mga ito na napasabi na kaya. Ang natitirang mga upuan ay sa tabi nito na sila ay pinagpawisan nang makita nila ito. Biglang tumayo ang mga ito na sinabi na dito. Pwede ninyong kunin ang mga upuan namin. Wala pa ang pagkain namin, kaya pwede kaming maghintay. Sinabi nito na naiwinagayway ang palad na sinabi na hindi, hindi, wala kaming balak kunin ang lugar ninyo. Si Sogakjo at ako ay kakain na lang mamaya. Na napasabi naman si Sogakjo sa kanyang sarili na nakasimangot na buwisit.
Kung sana hindi kinuha ng tamad na gago ang upuan ko sa tabi ng ama ko. Napatingin ang mga ito nang may nagsalita na ang kakaiba naman. Dagdag pa ni Rio na tumayo sa pinagkakaupuan na ako lang ba ang hindi makaintindi? Nagulantang naman si Mister Jiang na napahawak sa kanyang ulo na sinabi sa isip na gago ka. Pakiusap, tumahimik ka, ano ba ang sinusubukan mong gawin? Pakiusap, huwag kang gumawa ng kahit ano. Tumayo siya at sinabi na pumasok. Ang dalawang tao na may apat na bakanteng upuan. Dapat sapat na yon, kaya bakit kailangan pa nilang tumayo at maghintay na matapos ang iba bago sila makakain? Ang ikalimang upuan ang pinaglagyan niya ng bagahe niya. Naiinis na sinabi sa isip ni Sogek Joe na bakit hindi mo ilipat ang bagahe mo para maging limang bakanteng upuan yan, gago ka. Na sinabi naman ng kasama nito na yon ay, makikita ang kanyang kamay malapit sa balikat nito na sinabi na Vice Chancellor. Na tinapik niya ito at umikot papunta sa lamesa sa harapan ni Mister Jiang. At pagkatapos sinabi niya na nakakita ako ng bakanteng upuan, kaya doon ka. Itinuro niya ito habang sinasabi na ang pinakamahusay ng Sichuan, si Gokju, at isang mapagmalaking alagad ng Changsong, bakit hindi ka sumama sa akin sa bakanteng upuan na yon? Kinilabutan ito na napalaki ng mata sa kanyang narinig. Dagdag pa niya habang lumaki ang mga mata nito na bukod pa rito, mukhang tapos na siyang kumain, kaya pwede natin siyang hilingang lumipat. Lumapit siya dito at sinabi na hoy uncle, nagpareserba kami sa lugar na ito ng maaga. Sa tingin mo ba may katuturan na may taong hindi kabilang sa grupo ang nakaupo sa gitna namin? Paano makakakain ang aming young master Gokju kung nandyan ka? Nang inig ang katawan ni Mister Jiang sa likuran ng mapakinggan ito. At pagkatapos nagulantang ang mga ito na namuti ang mga mata. Napangiwi naman ang mukha ni Gokju na nanginginig ang boses na sinabi na ano bang sinasabi mo? Napahinga si Ryo na sinabi na tingnan mo, dapat kang umalis bago magalit ang young master Gokju. Imposible nang umupo sa tabi mo sa puntong ito, kaya pwede ka bang tahimik na umalis at isuko ang upuan mo, uncle? Ano sa tingin mo? Magandang solusyon ba yon? Halos mahimatay si Mister Jiang sa kanyang narinig na sinabi ni Vice Chancellor na Master. Malakas namang hinapas ng kamao nito ang lamesa na sinabing nakangisi na parang wala kang takot kahit kanino, bata. Ngumisi din siya na bahagyang iniling ang ulo na sinabi niya na. Ngayon nagpapakita ka ng lakas mo at nanganganib pang sirain ang lugar na ito. Baliw ang uncle na ito, hindi pwede maging ganito, uncle. Napangisi ito ng bibig na naglalabas ng apoy na enerhiya na sinabi niya na hindi ka ba mula sa Zhongyang? Narinig ko ang maraming chismis kamakailan, at ngayon huhusgahan nila ako.
Gusto mo bang mawala ang buhay mo? Sinabi pa ni Ryu habang gumalang itong sumuntok sa palad na dapat may sapat na espasyo tayo. Kung palabesa na kaya natin siya. Na pinagpapawisang natatakot na sinabi nito na ikaw. Mali ka, ang baliw na ito lang ang nagsasalita ng walang kwenta. Ako at ang pamahalaang Chino namin ay wala talagang ganitong iniisip. Ang Zhongyang ay parang pamahalaang Chino. Sinigaw pa nitong natatakot na paano ba namin aakalain? Paano namin lalabanan si Hwaryong de Hayep na pinakamahusay na magnanakaw sa buong mundo? Namuti si Vice Chancellor na sinabi na tapos na tayo. Nabanggit niya ang pangalan niya. At pagkatapos ay agad nitong tinakpan ang bunganga niya. Binuhat naman siya ni Ryu sa damit. At itinapon sa gilid ng malakas na inatake siya ni De Hayep. Nakabuka ang palad nito sa harapan na naglalabas ng enerhiya na sinabi pa niya na nako, gumamit ka pa ng karahasan sa pampublikong lugar na ganito, ang marahas mo naman. Dagdag pa niya habang nakangiti na nga pala, Yang Hee ang pangalan mo, di ba? Pangbabae ang pangalan niya kaya binibiro siya ni Ryu. Dagdag pa niya na lalong tumindi ang alab nito sa katawan na Ginoong Yang Hee. Maganda ang pangalan mo pero marahas ang ugali mo. Ngumisi siya at sinabi pa na paano ito, gusto mo bang tumaya sa akin? At dito na po nagtatapos ang ika-animnapu't limang kabanata.